uh, inaasahan natin dito sa gagawin ninyong investigation? Motu proprio ito sa POGO, tama ba?
Yes, oo, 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 kasi uh, we were advised by the uh, speaker uh, to look into the uh, criminal elements ng uh, ating mga POGO operations, ano? Uh, legal man or uh, illegal, but uh, precisely ang uh, ang ating pong uh, ipopokus ay yung mga ginawang mga uh, criminal uh, activities. Kasi ang dami, eh, mga torture, di ba?
Oho. Mm-hmm.
Merong kidnapping, uh, tapos may mga love scam, tapos merong, a- alam mo, ginawa nilang template eh, yung mga panloloko eh sa POGO eh.
Mm-hmm.
Gina, eh, eh, eto yung nakikita natin na talagang nagpasama doon sa offshore uh, gaming, no?
Mm.
Uh, alam mo, uh, kung wala lang tong mga criminal elements na to, uh, per se, yung uh, ibinibigay na na ano na na, na ano na kita ang ating uh, gobyerno, masasabi natin okay na rin, di ba?
Mm.
Na, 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 nakakatulong dahil nga uh, marami namang sugal sa buong mundo, di ba? Pero kung sasamahan mo to ng mga illegal activities, ano, yung mga katulad nito ng mga investment scam, mga love scam, saka yung mga prostitution, drugs, uh, y- y- yun ang mabigat.
Mm.
And that's the reason why we wanted to help the uh, the speaker and also uh, yung ating pong uh, PAGCOR and the government uh, to identify all these kind of uh, illegal activities and at the same time uh, get the uh, help of the uh, uh, ating mga local governments dahil nga identified na eh ng uh, P A O C T F tong mga lugar na kung saan ay uh, matatagpuan yung mga illegal na mga POGOs.
Mm. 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 Mm.
So what is preventing them to uh, implement the closure of the different uh, illegal uh, POGOs?
Mm.
So magpo-focus tayo doon, kaya nga naimbitahan din natin ang ating mga liga ng mga municipal mayors saka city mayors para to take uh, cognizance doon sa ating pong uh, mga illegal na mga POGOs.
Ayan. Kaya nga tanong ko dyan, Kong Dan, imposibleng hindi alam ni Mayor, ni Barangay Kapitan, itong operasyon ng illegal.
Mm.
Dati mga legal daw yan eh, na hindi na nabigyan ng uh, permiso ng PAGCOR. Imposibleng hindi nila alam eh.
Yes. Yes, oo. Ah, kasi da, uh, dati ang nangyayari nga po, I think, ano, I think, ano, since ang prangkisa or license ay nanggagaling sa PAGCOR and now uh, we are in the national uh, government, so ang uh, nangyayari is uh, they are letting our uh, P A O C T F or our C I D G to uh, ano to initiate yung mga closure ng mga illegal.
Oo. Oh. Yes. Mm-mm. Mm-mm. Mm-hmm.
But unfortunately, sa dami ng mga na-mention ng mga illegal uh, uh, POGOs, I think hindi kaya ng P A O C T F eh, saka ng uh, ng ano eh, uh, ng mga kapulisan kung hindi uh, tutulong ang ating mga local government units. Kasi nga uh, yun lang sa pag-i-issue ng search warrant eh, di ba, ng uh, Uh, nahihirapan na yung uh, ano eh, yung uh, P A O C T F eh.
Mm-hmm. Yeah.
Uh, you have to uh, undergo a uh, series of uh, of uh, requirements eh, bago mo makuha yung uh, search warrant.
Mm.
Eh, pag naitip na yon, wala na, di ano ka na talaga.
Mm-hmm.
May sitwasyon na nangyari that uh, this was uh, discussed to us, and that's the reason why we uh, we will be conducting this uh, investigation uh, para malaman natin kung saan nagkaroon ng loopholes. Bakit hindi, uh, kasi tingnan mo, isipin mo, Aljo, no?
Opo.
Uh, sinasabi ng uh, P A O C T F, uh, almost four hundred
Mm.
legal. Pero ilan pa lang yung mga nare-raid nila, di ba?
Aha.
So, hindi pa nare-raid halos lahat ng mga sinasabi nilang illegal.
Aha.
And uh, kung titingnan mo ang PAGCOR, sumulat na sa sa P A O C T F at sinasabi nila na meron itong mga dapat na mga illegal na, na i-raid na. But of course, ilan lang ang tao ng P A O C T F. I think doon tayo merong kulang, may failure tayo doon.
Mm-mm.
And that's the reason why we need our L G Us to step up on this.
Mm-mm. Mm-mm. Ah, uh, marapat siguro dito, Kong Dan, na tukuyin talaga kung sino ang mga protektor nito.
Hmm.
Protektor talaga eh, oo.
Yan.
Dapat malaman ng taong bayan.
Oo. Yes, and that's the reason why I think, um, well, hindi naman natin nilalahat, but uh, of course, uh, kung sakasakali na, na hindi nila mapapasara yung mga POGOs, well, um, siyempre mag-iisip tayo, bakit, di ba?
Mm-mm.
Kung identified na to ng uh, P A O C T F, identified na to ng national government, ng PAGCOR, ng mga illegal, so there's no reason para hindi nila ipasara.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Uh, otherwise, it will be construed as uh, protecting the illegal POGOs.
Merong ginagawang in aid of legislation na investigation din sa uh, Senado. Nangunguna rin dyan si uh, Senator Sherwin Gatchalian. Yung met-maya talaga nire-raid niya.
Yes. Uh,
Ano pong uh, pinagkaiba po nitong uh, in aid of legislation ho ito, di ba? Uh, sa Congress naman, sa gagawin po ninyo motu proprio investigation sa POGO.
uh, yes. Uh, yes, they're uh, focusing this kila Alice Guo, eh, di ba? Sa Bamban, sa Porac.
Okay.
But kami, we are uh, focusing on the criminal elements eh, that uh, is happening, ano, that are happening uh, uh, within the POGO facility.
Mm. Mm-hmm.
Like, for example, kasi kailangan natin i-enhance yung mga ginawang mga criminal criminal elements.
Mm-hmm.
Ang dami. Alam mo, kung pag makikita mo yung mga yung mga ano nakita ko na mga nakuha sa mga cellphone ng mga <laughs> ng mga witnesses, nako, ayun nako, ma, ma ano ka, maiiyak ka, magagalit ka.
Oo, grabe.
And we wanted to focus on that. And um, para malaman ng uh, ating mga kababayan that um, this is happening not only to the to the foreigners but also to the Filipinos, kasi maraming na-rescued ng mga Pilipinos eh.
Oho. Mm-mm. Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
And um, siguro uh, pag uh, na, i-ano natin, uh, ipakita natin sa taong bayan yung mga ganitong klase ng uh, ng uh, illegal activities, they themselves can help us, no?
Mm-mm.
Para Matulungan yung ating uh, local government units, yung ating uh, yung ating uh, P A O C T F, yung ating uh, D O J, and also the uh, the PAGCOR para i-eliminate na yung ganitong klase ng ano ng ganitong uh, activities sa mga sa mga POGO sa POGO hubs.
Mm. Mm. I- ipatatawag nyo rin ang Immigration Bureau, D F A dito, Kong Dan, kasi yung mga issue ng visa, ang daming visa kasing ini-issue, eh, hindi lang sa immigration, meron pa sa Department of Tourism, meron pa sa mga economic zones at inabuso ito.
Mm. Yeah.
Ito, late registration pa ng birth certificate sa mga local civil registry na nakakakuha silang authentic birth certificate at nakakuha pa ng mga passport ang mga ito.
Yes. Yes. Correct. Uh, actually, <laughs> nagsasanga-sanga na yan, ano, Aljo.
Oo nga eh.
Doon sa ano namin, sa Dangerous Drugs kay uh, Chairman na uh, uh, Barbers, na na, na na-tackle na namin yung tungkol dun sa late registration sa P S A, and we uh, found out that uh, yun na nga, yung uh, P S A, masyadong lax yung kanilang um, requirement sa pagkuha ng uh, tinatawag na late registration.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
For example, ako, uh, ano ako, ako, uh, pinanganak, uh, foreigner ako, tapos pinanganak ako dito or whatever, o halimbawa, uh, um, gusto ko magpa, magpa, maging uh, Pilipino.
Okay. Oo. Oh.
Ang ginagawa nila, di pinanganak dito yung bata, patatagalin na nila dito, pwede ka mag- mag-late registration kahit after seventeen years, after twenty years.
Yes. Mm-mm. Mm-mm.
Tapos at the same time, ang requirements lamang, alam mo kung ano requirements lamang? Lima lamang.
Mm.
Ang limang requirements na to, ito, ito sabihin ko sa'yo, napakadali. Sasabihin ng P S A, wala kang record.
Mm.
Papupuntahin ka sa, sa local civil registrar at sasabihin mo kung bakit ka late registered.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay lang, yun lang ha. Tapos may dalawang magwi-witness lamang sa iyo na na ano ka, na na Pinoy ka, whatever, ang dali naman kumuha nun.
Two witnesses. Oh.
Tapos kukuha ka lang sa barangay ng clearance na ikaw ay uh, ano, na ikaw ay uh, yung I D mo or whatever, or uh, certificate na manggagaling sa kanila.
Mm-mm. Mm-mm. Mm.
So basically, pag nakita mo, napaka napaka ano, napaka simple lang na requirement ng mga late registration. Kaya maraming mga Chinese ang nakakapasok. Kaya maraming nakakapasok na late registra- registrants.
Yun na nga. Oho.
And that's the reason why, nung dinidiscuss namin dyan, nakita namin, and they promised naman ng P S A na, na i-enhance nila yung requirement sa pagkuha ng mga late registrants.
Mm. Mm-hmm.
So, uh, makita mo sanga-sanga na yung naging problema. At uh, kami rin, ha, uh, uh, Aljo, ha, doon sa Committee ng Public Accounts, we were able to find out that uh, there are uh, uh, three hundred titles na uh, na under no kay uh, Eddie Yang, na isang uh, Chinese national, na nasa kanyang pangalan na Chinese.
Yun na nga. Nako. Mm-hmm.
Eh, more than a uh, thousand of hectares yun, ha?
Paano nyo nabili yun? Ano pa to? Chinese national?
Eh, Chinese, oh! Nagpe-pretend siyang Pilipino.
Ba't nakabili ng lupa?
Oo, kasi nag-ano nga siya, nag-ano rin siya eh.
Ah!
Malamang late register, register, register din siya.
Late registration. Nako.
Oo, ganun ang mga nangyayari sa atin. And kaya makikita mo doon sa hearing namin sa iba't ibang committee, no, um, uh, na, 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 ano, na, na nakakalkal namin sa dangerous drugs, uh, tapos sa public accounts kay uh, Congressman Paduano, kay Chairman Paduano, nakikita namin yung link kung paano nila ginagawa.
Grabe, ano? Oh. Hmm. Hmm.
Ito pa, meron pa isa, yung mga, uh, yung sinabi ni Erwin eh, Tulfo, yung uh, tungkol doon sa mga binibigyan ng mga, ano, yung mga special uh, visa resident requirements, di ba?
Ano pa? Oh. Yes, oo. Mm-mm-mm.
O yun, yung mga yung ganun, ganun, ganun din, nagkakaroon din ng, uh, ng uh, parang, um, well, kung hindi lagayan, uh, yung sa requirements, masyadong, uh, masyadong lax.
Meron din.
So, basically, uh, kailangan natin talagang to step up and uh, to uh, uh, amend yung ating mga requirements pagdating din sa mga, kasi mag, ano na eh, parang napakadali na kumuha ng Philippine passport.
Oo nga.
Napakadali na.
Sabi nga ng immigration, napapanahon na talaga. Matagal na nila panawagan yan sa inyo, Kong, Kong Dan. Hopefully ay ma-actionan yan ng uh, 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 itong uh, administrasyong ito.
Yes, correct, correct.
Uh, ganun din. Paano ito pag uh, napatunayang uh, mga foreigner ang mga ito, ah, uh, babawiin natin itong mga nabili nila, pauwiin sa China o kung saan man sila nanggaling?
Oo. Ganito, ito, ganito nga, Aljo eh.
O, anong gagawin natin, Kong Dan?
Kasi kahapon, sa hearing ng uh, public accounts, uh, tapos meron akong na, nakuha na isang uh, tinatawag na uh, memorandum uh, circular galing kay uh, Executive Secretary uh, uh, Lucas Bersamin.
Oh. Hmm. Yes.
Yung kanya is a preventive order or parang cease, uh, ceasing uh, order doon sa property ng nila Bamban, di ba?
Okay.
So, parang hindi nila mabenta, hindi nila, uh, kaya kailangan magkaroon ng cease uh, and uh, preventive uh, uh, order para ma-maintain natin yung property na yun.
Okay.
Kasi kung Chinese sila, katulad sa amin, uh, three hundred, uh, isang tao lang yun ha, three hundred titles ha.
Grabe, no? Mm-mm.
Ang dami pa, pag makikita mo yung mga, yung mga lupa, mga talagang thousand of hectares. So, kung ang sila eh, ano, kung sila eh, ay uh, Chinese, bumili sila ng lupa, may deception na doon.
Oh. Mm-mm.
So, it was um, parang void ab initio na yung pagbili nila, mali na sa una pa lamang, di ba?
Mm-mm.
And under the A M L A C provision, sa section, uh, I think thirteen and fourteen, lumalabas doon yung tinatawag na falsification of public documents, tapos violation sa S E C registration.
Mm-mm. Mm-hmm.
So kasi, nagsinungaling na sila sa kanilang S E C registration, tapos pinalsify nila yung mga documents.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So it will fall under dun sa A M L A C na so pwede na natin silang i-seize.
Mm-hmm. Ang dami daw nito, Kong Dan. Oo, nakausap ko nga N B I Region eleven.
Yeah, sobra.
Sabi niya, hindi lang two hundred yan, Sir Aljo.
Hmm.
Malamang, sus, ang dami niyan, aabot ng sampung libo mahigit yan na nakakuha ng mga authentic na mga document, ang mga Chinese national, sir.
Pare, sa...
Oo, na nag-Pilipino, peking Pilipino.
Yes, oo.
Nako.
Kaya nga, ang sabi ko nga sa P S A noon, eh, ibigay nyo kami, ilan ang pumasok doon sa late registration ng mga Chinese, ilan ang Malaysian, ilan ang ganyan, para makita natin.
Oo. No, oo, oo. Hmm.
Pero, uh, having said that, ano, uh, going back to doon sa mga, mga ano, alam mo, madaming mga, hindi lang Chinese ha, yung mga na, na, na rescue ha, may mga Mal- Malaysian, may mga Indonesian, meron mga Vietnamese.
Hmm. Ang dami. Vietnamese din. Mm, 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 mm,
Ala, talagang makikita mo yung pagkakatorture sa kanila, yung trauma na inabot nila na kidnap. Alam mo, alam mo itong may mga na, nahuli na identified yung mga ano eh, yung mga perpetrators eh.
mm. Mm.
At uh, talagang ikinulong sila doon ng mahabang panahon and, and under sa sa article, uh, I think sa Revised Penal Code Article uh, two sixty-seven, yung kidnapping and then seriously illegal detention.
Mm.
Ano to, reclusion perpetua to.
Mm.
Habang buhay na sila mga makakukulong dito.
Mm.
And it's high time, no, na, na, naka, nakapag-file na rin ng P A O C, T F C, I T G. And siguro, uh, tignan natin kung uh, uh, kaya i-expose natin to na mabuti itong mga criminal uh, activities na ginawa para na sa ganun matakot na talaga itong mga gagawa nito.
Oh, so, abangan na lang namin kung ano pong kalakaran ng uh, gagawin po ninyong investigation. And from there, gagawa po kayo ng batas, lilinisin natin, ayusin natin ang mga batas sa mga foreigner na nais magnegosyo, nais, nais manirahan.
Yes.
Wala namang problema, Kong Dan eh.
Hmm.
Basta sumunod lang sila sa batas.
Eh, actually, ganito.
Opo, go ahead po.
Tama.
Mm.
Tama. Kaya nga ako, sabi ko nga dito, kasi madami nagsasabi na i-ban daw yung, uh, yung POGO.
Pogo.
O, o, okay naman talaga kung gusto ng presidente na i-ban.
Oo. Yes.
Sa Pangulo yan, di ba?
Oo.
Tayo susunod dyan.
Mm.
Ako ang nakikita ko dyan, okay, nauna nagkaroon na ng ganyan na bulabog na yan, di ba? Uh, basically naman, yung ako, ako against ako sa, sa, sa gambling eh.
Aha.
Against ako talaga dyan.
Aha.
Pero siyempre, pag mga legal na na gambling, uh, pinayagan na ng gobyerno, you have no choice but to support that. But of course, yung kung meron na tayong legal na ganyan, di ba?
Yes.
Huwag na tayong mag-illegal ng mga ganitong klaseng mga scam. Mm-hmm. And we protect the legal operation of the POGO na talagang nag-ooperate ng offshore gaming na without this kind of scam na nangyayari doon sa mga illegal na mga ipinasara.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya, so kung meron tayong existing na POGO ngayon na sinasabi nila na forty-six, so let's maintain that and mm-hmm. i-maintain natin, tapos i-ano natin, uh, uh, make it sure that uh, wala nang gantong klaseng uh, illegal activities that will happen. And that can be done.
Mm-hmm.
Why? Eh kasi na-expose na nga eh.
Mm-hmm.
Diba? Na-expose na eh. So matatakot na rin yung mga yan. And at the same time, alam na ng mga, ng mga authorities, alam na rin ng L G U, and we will never allow yung mga things that will happen like that before.
Mm-hmm.
Kaya, moving forward, I think, ano, I think, ano, uh, we need to, to somehow, ano, no, to maintain, retain, and protect yung mga legal na mga POGOs.
Okay, natumbok mo.
Kong Dan Fernandez, maraming salamat sa inyong panahon.
Thank you. Thank you, Aljo. Maraming, maraming salamat at mabuhay ka.
Good morning po.
Good morning. Thank you.
Kong Dan Fernandez, House Committee on Public Order and Safety Chairman.
Si Aljo Bendijo sa D Z X L News.
Oras po.